At dahil hinahatidan na nga namin ng lunch ang panganay ko, ay hindi na nga ako bumabangon ng madaling araw. Hindi kagaya nung first week ng pagpasok ng anak ko na madaling araw talaga akong bumabangon dahil wala nga dito ang asawa ko. Pero maaga pa din naman akong bumabangon dahil inaasikaso ko nga din to si ate, kagaya na lang ng buhok niya. At saka hindi naman siya sanay mag-almusal ng kanin sa umaga. Sabi niya nga sa akin ayaw niya daw mag-almusal ng kanin kaya madalas talaga nagagatas at nagtitinapay lang siya sa umaga. Pero minsan pinipilit ko talaga siya, ayun, sumasakit talaga ang tiyan niya. 5:30 a.m. ginigising ko na siya dahil medyo mabagal nga kumilos tong panganay ko kaya kailangan talaga maaga pa din siyang bumangon dahil before 7 dapat nasa school na sila. Wala na namang masyadong arte sa buhok tong si ate dahil ayaw na nga niya magpaipit. Bali isang ipitan na nga lang at sa school na nga lang siya nag-iipit dahil basa pa nga ang buhok niya tapos makapal pa naman ang buhok niya. At ayun, pagkatapos ni ate magaya, hinatid na siya ng asawa ko sa school at ako naman eto nga't mag-aasikaso na ako dito sa kusina at magluluto na ng pang-ulam namin. May natira pa ngang isda na binili ko nung nakaraang linggo kaya lang medyo may amoy na siya kaya pinakain ko na nga lang sa mga pusa. May pasok nga din ang pangalawa kong anak pero panghapon naman siya kaya makakapag-asikaso pa ako dito sa bahay. At kapag sinoswerte ka nga naman kung kailan naman wala na kaming budget at ubos na talaga ang budget namin, saka pa kami naubusan ng gasul. Bakit nga ganun no? Kung kailan ubos na ang budget nyo, saka pa kayo nauubusan ng gasul. Wrong timing talaga. Nagpiprito na nga ako ng isda tapos bigla namang naubusan ng gasol. Kaya tinakpan ko nga muna at sabi ko nga sa asawa ko, bumili na lang muna kami ng lutong ulam. Malapit na kasi ang lunch ng panganay kong anak kaya kailangan talaga mahatidan na namin siya ng pagkain. Tapos aasikasuhin ko pa nga tong pangalawa kong anak sa pagpasok. Yung bunso ko nga din, hindi ko pa din napapaliguan ng mga oras na yan. Iniwan ko nga muna ang dalawa kong anak sa aking asawa at sabi ko nga ako na lang maghahatid kay ate ng kanyang pagkain. Tapos eto nga, tingnan nyo naman, nasa pinaka fourth floor nga sila. Talaga naman nakakapagod. Pero okay lang, exercise na din yun. Pampalakas kaya yun ng puso. Kaya lang, pagdating ko nga sa room ni ate, ay kumakain na pala siya dahil may birthday nga daw siyang kaklase at nagpakain nga daw. Parang sinabi niya yun sa akin na wag ko na nga daw siyang hahatidan ng lunch dahil may magpapakain nga daw. Nakalimutan ko lang talaga. At ayun, pagka-uwi namin, nagtanghalian na din kami. Pagkatapos pinaliguan ko na nga yung bunso ko, sinunod ko naman tong aking pangalawang anak at binihisan ko na nga din. Wala namang problema sa akin sa pag-iipit ng buhok ng mga anak ko dahil sanay na naman ako dahil yun nga, ang panganay ko babae, tapos etong pangalawa babae din. Kaya meron na talaga akong mga idea sa pag-iipit ng buhok. Ang sarap kaya sa pakiramdam kapag inaasikaso mo yung anak mo, lalo na kapag papasok sa school. Dahil nung nag-aaral pa lang kami, madalang talaga kaming maasikaso ng aking ina dahil busy-busy talaga siya sa trabaho. Nakakatuwa nga ang mga bata ngayon eh dahil hatid sundo, tapos palagi pang may baon, ang sarap pa ng mga baon nila. Samantalang kami dati, wala nang hatid, wala pang sundo, minsan wala pang baon. Pero okay lang yon. Iba naman kasi noon at iba ngayon. Naaalala ko nga dati, grabe, tuwang-tuwa talaga ako kapag nakikita ko ang aking ina na pumupunta sa school. Lalo na kapag may nambubuli sa akin dati, naku, tuwang-tuwa talaga ako dahil meron na akong kakampi. Charis. O siya, paano mga ma? Hanggang dito na lang ulit for today's video. Papasok na kami. Bye!